Good day everyone! I am Kylie Adrian T. Aquino. Ngayon po ay gagawa ko ng pencil holder gamit ang recycled materials tulad ng bote at marami pang iba tulad ng lumang laruan, lumang botones, at color paper, scotch tape, gunting, and, and glue stick, and glue gun. Tara na, simulan na natin. Ang una po natin gagawin ay gugupitin natin ang gitna ng bote gamit ang gunting. Babala! Huwag niyong gamitin ang gunting na mag-isa lang kayo. Dapat magpatulong sa magulang. Nagupit na po ang bote sa gitna sa tulong sa akin ni Mami. Ngayon po ay babalutin ko ang bote ng karton o papel. Gamit po ang mga color papers, gugupitin po siya ng parisukat katulad nito. Tandaan, magpatulong sa mami o daddy pag maggugunting kayo. I-roll po natin ang mga color papers katulad nito. Andito na po ang mga nairolyo nating mga papel. Ididikit na po natin ito sa bote gamit ang glue.
Papalibutan po natin ng glue yung bote. Naidikit na po natin ang mga nairolyo natin mga papel. Ngayon po ay maglalagay po tayo ng mga dekorasyon gamit ang mga laruan na luma at mga butones na luma at glue gun at glue stick. Tandaan, magpatulong ulit po kila Mommy at Daddy kasi po mainit po to. Ito na po ang finished product. Nakagawa po tayo ng pencil holder gamit ang mga lumang bagay. Mula sa recycled ma- materials ay ang mga bagay nagiging pakipakinabang. Muli, ako po si Kylie Adrian T. Aquino, nagsasabi ng, tara, recycle tayo!